Whew, magandang hapon mga ka-SpaceTime. After ng ilang tawid ng ilog, narating ulit natin itong outcrop ng welded tuff sa Glamang sa Polomolok, South Cotabato. So, tingnan natin, check out natin yung mga nakita niyo yung tuff, babalikan natin ulit dito. Yan. So, let's get a sample nitong outcrop na to. Dala ko ang aking trusty martilyo. Ooh. Ouch. Ah. Mga, yeah. So grainy, mara, mabuhangin. May joint, oh, ang ganda. Oops. <coughs> Galing madurog. So as you can see here, napakamarupok, no? Hindi ito yung tuff na hinahanap ko na matibay-tibay from upstream. Yan, nakita yung ilog na to sa taas, ay sa likod ko. Upstream region nito is sa Mount Meli-, Melibengoy, formerly Mount Parker, isa sa mga active volcanoes ng Pilipinas.
Upon further research after kong ma-shoot yung video sa Polomolok, it turns out yung outcrop na yun is called a block and ash flow deposit. Nanggaling siya sa pagguho ng isang volcanic dome ng bulkan. Yung pag-collapse ng volcanic dome na yun nagdulot ng paglabas ng napakainit na cloud ng, ng volcanic ash, ng mainit na gaas, at saka mga malalaking piraso ng bato na rumagasa pababa ng ilog. Na-fuse sila ng matinding init.